Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Today is Saturday mga kumarites at ngayon nga ay walang pasok nga ang mga bata.
At
Dahil dyan ako na lang din talaga lagi ang taga-isip kung anong iaalmusal namin sa umaga. Minsan ay wala na din talaga akong maisip kung anong masarap na ialmusal. Dito naman kasi sa amin mga kumarites ay walang malapit na bilihan ng almusal. Ibig ko bang sabihin ay luto na kagaya ng sopas, lugaw, champurado. Dahil kung meron nga ganun ay malamang sa malamang ay bumili na nga lang ako. Meron naman nagtitinda nun dito malapit sa may San Roque. Yun nga lang ay pagka nga tinanghali ka ay wala na at ubusan na. Dahil pagka nga walang pasok ang mga bata ay minsan ay tanghali na nga rin kami nagigising. Pero dahil yung asawa ko nga ay may trabaho pa ngayon kaya naman ayan alas sais ay gising na nga ako. Alam nyo ba na yung asawa kong yan ay sanay na sanay na nga sa akin na pagkagigising nga siya ay may nakahanda na ngang almusal. O diba, sangka pa, swerte mo na kay Kumarites pag ipinagpalit mo pa ako, charis. Pero sa totoo lang talaga mga Kumarites ay bibihira na nga lang yung mga kagaya namin. Oo mga Kumarites, real talk talaga yan. At fast forward na nga, break time naman nila ngayon at buti na nga lang nakapagluto pa ako ng isang ham. Magmemeryenda nga daw siya kaya naman pinagluto ko ng itlog. Itlog at ham yung palaman ng kanyang tinapay at ako nga din ay nag-almusal na rin. At yung anak ko naman ay pagkakabangon nga ay nahiga nga uli dito sa sala. Pero siya naman ay nakakain na nga rin. Hindi nga kami masyadong naglalalabas ng bahay dahil nga sobrang init sa labas. Andito nga lang kami sa loob ng bahay dahil nga dito ay medyo malamig. At dahil sa kwarto nga lang may aircon, binubuksan ko na nga lang yung pintuan ng kwarto para lumabas yung lamig. Kaya naman tingnan nyo nga itong aking anak na kahit nga dito sa sala ay nakakumot pa rin. Tapos na nga kaming kumain yan kaya naman yung mga pinagkainan namin ay iniligpit ko na. Pinunasan ko na nga rin itong lamesa dahil maraming ang tulo-tulo ng kape. Wala na nga akong maisip na ipang-uulam sa tanghali kaya sabi ko nga sa akin darling, ano bang masarap na ulam mamaya? Dahil kahit kakakain pa lang namin ng almusal ay panigurado napakabilis ng oras, mamaya tanghali na agad. At dito nga sa labas sa may kapitbahay ay napakadami ng bulaklak nitong mangga. Pagka nga may bunga yan ay nanghihingi na nga laang kami. At ayan, umangkas na nga ako dito sa motor dahil balak ko nga magsardinas na lang kami. At yung sardinas nga ay lalagyan ko na laang ng papaya. Dito lang naman yan sa taniman ng aking kuya. Siya na nga lang yung pinagsungkit ko dahil meron naman ditong panungkit sa tabi. Sabi ko ay yung maliit nga lang ang kuhanin. Ang bilis nga tumaas nitong papaya dahil nga dati kapag ka nakuha ako dyan ay abot kamay ko lang. At pagkakuha ko nga nitong papaya ay naglakad na nga rin ako pauwi at yung asawa ko naman ay pupunta pa sa trabaho. Malapit lang naman yung trabaho nila at malapit nga lang dito sa amin. At pagkapasok ko nga dito sa loob ng bahay, itong aking anak nga ay nakakumot pa din. Uumpisahan ko na nga itong balatan dahil mamaya nga ay tanghali na naman. Ang hirap kasi nagmamadali kung kailan kakain at saka magluluto. Hinugasan ko na nga muna yung mga nakalagay dito sa lababo bago ko nga ito balatan. Alam nyo na na kapag kasardinas ang ulam namin ay petsa de peligro na, charis.
Alam
Yun nga ay pag talagang wala na kaming maisip na masarap na iulam.
Yun kaya
Buti na lang nung nakaraan na grocery nga ako ay bumili nga kami ng mga sardinas. Aminin man natin o hindi, eh talaga naman nakakamiss sa mga ganitong luto.
lalo
Lalo na sa kagaya kong bihirang-bihira lang makatikim ng gulay. Nakakatikim nga lang ako ng gulay kapag ka nagluluto si Mudra. At ayan, nagsaing na nga rin ako para mamaya ay wala na akong iintindihin. Tatlong gatang na nga yung sinaing ko para Mamayang hapon ay hindi na nga ako magsasaing pa. Gusto ko na nga matapos itong aking gawain para mamaya ay hihilata na uli ako.
Gusto
Kaya naman mga kumarites, hindi ako masyadong nagluluto ng gulay dahil nga hindi kumakain yung aking mag-ama. Pero yung aking asawa naman ay pagka ganitong mga luto ay kumakain naman yun. Buti na lang si Mudra ay nagluto ng gulay na may broccoli kaya binigyan nga ako, sabi ko nga ay pahingi. Dahil sa totoo lang ay nakakamiss naman talaga ang gulay. At ayan, kumuha nga ako nitong ligo na maanghang at isang five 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 sardines. Dalawa na nga yung ilalagay natin para hanggang mamayang hapon na naming ulam ito. Yung anak ko naman ay kumakain naman yan, yun nga lang ay pili nga ang sardinas. Hindi yun kakain ng papaya, sardinas nga lang ang pipiliin nun. Ginisa ko nga lang muna yung papaya para medyo lumambot. At nung nagisa ko na nga, inilagay ko na nga itong sardinas at naglagay ako ng kaunting tubig. Tinimplahan ko lang ng kaunting asin at kaunting betchin at okay na nga yan. At itong aking anak ay nakahiga pa nga rin. Pinalambot-lambot ko nga lang yung papaya at maya-maya nga ay nandito na nga din ang aking darling at kakain na nga. Sa totoo lang mga kumarites ay nabibilisan nga ako sa oras ngayon. At kinuha ko na nga rin sa kawali itong aming ulam.
O,
Diba mga kumarites, napakaswerte talaga ng asawa kong yan dahil dadating na lang yan ay kakain na lang. Minsan nga ay magtatampo pa yan pagka hindi ko napaghahayin. Ay Diyos ko, pagka naman ako'y pagod ay hindi ko na nga nagagawa yun. Kaya give and take na nga lang dahil nga pag pagod ako ay siya naman ang gumagawa nun para sa akin. Kaya naman ang mga away namin itong aking asawa ay talaga naman bihirang-bihira. Kung meron man ay tampuhan na nga lang at hindi rin naman nagtatagal. Dahil hindi naman yan titigil kapag ka hindi ko nga pinapansin. Kaya wala, nangyayari ay nagtatawa na na nga lang kami. At pagkatapos ko nga kumain ay itong aking anak nga ay sabi ko nga ay kumain na rin. Pinilian ko na nga lang siya nung laman ng sardinas dahil yun nga lang ang kinakain niyan. At pagkatapos ko nga kumain ay ang gusto ko nga ay maalat. Kaya kumuha na lang ako sa drawer nitong chichirya at siya ko nga kinain. At pagkatapos nga kumain nitong aking anak ay nilagay na nga niya sa lababo yung kanyang kinainan.
Maya
Maya-maya nga ay maghuhugas na nga rin ako ng pinggan. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!